Bakit nga ba mahalaga ang pag-ehersisyo? Bukod kasi sa pagdadayet, pag-ehersisyo ang madalas na solusyon ng marami pang magpapayat o magbawas ng timbang. Kung tutuusin, hindi lang ito ang mabubuting dulot ng regular exercise. Malaki ang maitutulong nito para makaiwas sa mga sakit gaya ng diabetes, cardiovascular diseases, o mga sakit sa puso at chronic respiratory diseases o mga sakit sa baga. Maari ring maging stress reliever ang pag-eehersisyo. Bukod kasi sa makakadagdag ito ng kumpiyansa sa sarili, nakapagbibigay rin ito sa atin ng malusog na pangangatawan. Isa sa pinakamabisang ehersisyo ang paglalakad. Maglaan ng tatlumpung minuto o higit pa sa gawaing ito araw-araw. Kung walang oras, maglakad na lang sa hagdanan kaysa gumamit ng elevator o escalator. Maglakad na lang din papasok sa eskwela o opisina kung hindi naman malayo sa iyong tirahan. Malaki ang maitutulong ng paglalakad sa mga taong may hypertension. Nagagawa rin itong maitaas ang level ng good cholesterol. Maraming benepisyo ang dulot ng pagja-jogging din o pagtakbo tuwing umaga. Isa na rito ang posibilidad na pagkakaroon ng cancer. Habang tumatakbo, maayos na maikakalat ang oxygen sa ating katawan na siya namang nagpapabagal sa pagkalat ng cancer cells. Kung wala ka ring oras para mag-jogging sa labas, pwede naman itong gawin sa loob ng inyong bahay. Jogging in place habang nakikinig ng kanta o nanonood ng T V. Kaya inirerekomenda rin ng founder ng Dok Alternatibo na si Inventor Doc Eddie Libo ang pag-undergo ng cleansing program. Pinapalakas po kasi nito ang ating resistensya at makakatulong rin ito sa mga may problema sa katawan, lalo na't kung kayo ay nakakaranas ng general anesthesia sa katawan. Pakinggan natin ang testimonya ni Missus Aurora Sidenio kung saan siya po ay may maraming sakit sa katawan. Ngunit ngayon ay gumaling na dahil po sa pag-undergo ng seven days cleansing program ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin.
Ah, isip member diri sa Dok Alternatibo, ma'am, for thirteen years, ma'am. Unsa man ang imong gibati kaniadto?
Ah, sa wala pa ko mo duol sa Dok Alternatibo, kanang magluya ko, nya dili ko ganahan maglihok-lihok. Nya naa po ko'y gipamati ato sa akong lawas. Nya pag kuan ako og cleansing sa Dok Alternatibo, kanang nag seven days cleansing ko sa Dok Alternatibo, ah na kuan ako akong lawas nga maayo ang akong pamati sa mga tam, mga product sa Dok Alternatibo. Pareha sa Fulvic, charcoal, kanang magnesium, mga haplas. Maayo gyud ang kuan sa Dok Alternatibo ug nigaan akong lawas ug na Naalibyo na ako upat ka adlaw. Gaan na gyud akong paminaw og wa na ko'y gibati sa akong tiyan nga magsakit. Abtik naman akong kuan paminaw sa akong lawas, wala naman ko'y gimulo.
Mm. So.
Maayo gyud ang product sa Dok Alternatibo basta imo lang sundon, tumanon lang nimo og bahin sa mga pagkaon nga gibawal, lami gyud kaayo ang imong paminaw ug di gyud ka mokaon sa mga bawal nga pagkaon sa Dok. Ah, akong giawhag nga sulayi lang ninyo ang product sa Dok Alternatibo o naagay naagay alibyo nga makuha ninyo. Ah, ako si Aurora Cedillo, taga Sibulan, ah, sixty-one years old na ko.
Para sa inyong mga kaalaman o para sa impormasyon, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one o di kaya ay bisitahin ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo sa inyong lugar. At huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated ka sa mga latest videos namin. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.